Ito yung sa Tacadang. Ito.
Anong taka, anong Tacadang?
Tacadang Kibu. Yun sa Crying Mountain.
Ah, okay. Oo nga, no.
Picturean mo nga. Ay, pa-picture ako. Gusto kong pa-picture dito.
Oh, di pa picture ka. Anong gagawin? Bababa ko?
Oo. Yan yung ano, yan yung pala yung daan. Okay, ito pala yung daan mga katuwilas ng Tacadang. Kasi nahanap ko to sa map eh. Ayun oh, yung hinating ano, hinating, ah, uh, tawag dito? Hinating bundok.
Oh, hinati?
Oo, oo. Hinating, ginawa nila ng daan. So, nandito pala yon mga katuwils.
Oh.
Ito, puntahan ko lang yung Tacadang. Papapicture ako. Ito, Tacadang this way, Kibungan. Tacadang Kibungan. Tingnan mo naman yung daan. So, ito yung dadaanan mo. Yun, dun pala siya. Ayun, oh.
Hmm, hati.
Yung hati, oh. Pwede kayang puntahan yan. Makakyat natin. L G U Kibungan.
Mukhang doon naman okay yung daan na yun.
Oo. Pero ano kasi yan eh, mga daan dyan. Ayan, oh. Ganyan, no.
Hmm.
Oo. Puro, puro, puro rough road. Tara. Okay. <laughs> Hi! Dito pala.
Puro gulay.
Dito pala yun. Kahit mapuntahan lang natin yun, oh, yung kalahating bundok doon, oh. Sige, later. Resbakan natin yan. Tacadang. But for the meantime, puntahan muna natin yung Takip. May ano, nicho oh, sa taas.
Oo nga. Kala ko nga sementeryo yan. Yung pala may nicho.
Wala silang sementeryo dito.
Ah, kanya-kanyang libing yung patay.
Ayun, oh, kikita pala siya, oh. Oh, papalipad ako ng drone mamaya dito. Ayun, oh. Yun, oh. Yun yung sikat na pinupuntahan ngayon dyan, may Tacadang.
Ha?
Hindi, hindi ko pa nakikita, papakita sa yung mga pictures ng Tacadang, ano.